At ito nga, siya nga po si Kitty na bunsong kapatid ni dayanie.
Nagluto
Luto nga din si dayanie ng puto cheese, ang kaso nga lang pumalpak.
hindi
Hindi nga umalsa at ganyan nga yung naging itsura. <laughs> Teka lang, pero bago nga kaganapan na yun, ito muna yung nangyari.
ops
Tara na!
kasalukuyan
Kasalukuyan nga po kami bumabiyahe at nakasakay nga po kami sa kuya ni dayanie.
sumama
Sumama nga po kami at bibili nga po siya ng ice cream. At nakakamiss nga lang pumunta ng food park at manginain.
cream ang
Kaso nga lang isang beses pa nga lang ako nakakapunta dyan at hindi na naulit.
katabing
Tabing-katabi nga lang po siya ng barangay hall ng Bitano at release ng train. Bali dito nga po kami pupunta sa Yashano Mall.
bali nahiya
Nahiya pa nga si kuya bumili ng ice cream kaya kami na ngayon inutusan.
eh
Syempre matanda sa amin kaya sinunod na namin eh.
pagkapasok
Pasok namin, hindi na nga di kami nahirapang hanapin yung pagbibili namin ng ice cream. At dahil nasa mismo entrance nga lang nakapwesto, tigpa 550 nga po yung binili namin.
cream to
At ano ba naman si kuya, abonado pa nga kami 100 piso yun.
amin.
<laughs> Kaya siguro kami pinabili.
Ah, mga
Mga anong oras na nga din, tutuwan-tuwa nga po sa ate dahil kami nga daw po kanyang buena mano. Yun nga lang po sadya namin kaya agad-agad umuwi na nga din.
yun
Dahil noong mga araw nga po na to may kainan at celebration na naman nga po sa bahay.
kami pagkabalik
Pagkabalik namin sa bahay, nakaready na nga yung spaghetti, may donut, lumpiang shanghai at panigurado ito yung unang mauubos.
may lumpiang
Butter bread, cake from Kuya Jan, cake na pinagawa ng birthday para sa kanyang sarili.
cake
Hindi ko na nga din na video, nag-fried chicken nga din po si dayanie sa kakanin.
hindi
At alam naman nating mga Pilipino, isa sa kinagandang kaugalian natin, inuuna nga natin kumain yung mga bisita.
at ang ay
Oh, pero ate, konti-konti mo lang yung kain, andito pa kami ah.
ay
At habang mga nagkukuha na naman sa lamesa at nandito nga lang kami sa gate, tamang tingin lang na masama sa mga kumukuha sa lamesa.
at tamang
<laughs> Joke lang. At siya nga po si Kitty na bunsong kapatid ni dayanie.
at nag
Nag-birthday nga po siya noong nakaraang linggo at ngayon nga lang po ginanap.
na
Nakaka-proud nga lang dahil siya nga po registered social worker. Kasabay na nga din dito yung celebration niya dahil na permanent nga po siya sa kanyang trabaho.
ker
At siya, tignan nga po natin yung ginawa ni dayanie ng puto cheese.
at
Ang kasamaang palad pumalpak at ganyan nga po yung naging resulta.
is ta
Tapos tinanong ko naman nga po si dayanie, baka nga po kami kulang na nailagay. Wala naman nga daw.
wala daw
Eh bakit nga kako naging ganito na hindi umalsay?
yung
Yung itsura nga niya para bang putong gawa sa simento. Ang pinakahihintay, nakakain ng lahat ng bisita, kami naman.
ang
At ayun nga, dahil nasa Bicol nga ako, mga nagkukwentuhan niyang salitang Bicol.
at
Hindi ko naman nga masyado naiintindihan kaya pinapabayaan ko na nga lang sila.
hindi
Basta ako kain lang ng kain eh. Pero sige, kukuhanin ko na nga din yung pagkakataon na to para nga po sabihin sa inyo yung mga natutunan kong salitang Bicol.
ak
Aki, anak ko, kaya naman bata. Sa imo, sa'yo.
sa
Sa inda, sa kanila. Sa indo, sa inyo. Sa muya, sa atin.
yo
Arong, bahay.
dig bak tab di sira ro
Digdi, dito. Bakal, bili. Tabi, po. Diit, konti. Sira, isda. Root, sira ang ibig sabihin, sirang mga bagay.
ag bang ka kamot bit dungo alo
Aga, bukas. Banggi, gabi. Kaon, kain. Kamot, kamay. Bitis, paa. Dungo, ilong. Aluyon ka, ang tagal mo. Inda ka, ewan ko sa'yo.
dali
Dali-dali, bilisan mo. Mana, ang ibig sabihin, tara.
ma ya mait gab da malipot mak at da bag at urig mag
Madumana, pupunta na. Yain ka, nasaan ka. Maitom, maitim. Gabos, lahat. Ay, bako, ibig sabihin, hindi. Malipot, malamig. Makanos, pangit. At syempre, magayon, maganda. Duman, doon. Bagas, bigas. Maluto, kanin. Urig naman sa baboy. Magkarigos ka na, maligo ka na. At ang pinakahuling hindi ko malilimutan na nakatatak na sa isip at puso ko, padaba ta ka Dayan.
at pad nan
Na ang ibig sabihin, mahal kita Dayan. Ay!
at
Basta po kahit papano may naiintindihan naman akong konti.
kon mapap.
Konti-konti lang. Mapapasaan ba't matututunan ko din lahat yan?